Yun. Good morning. This is my video. Papakain muna natin si Topi. At gutom na yon. Malamang nasa kapitbahay yun. Nangangawit bahay. Ay, Topi. Benny! Topi! Topi, Benny! Ah, mamaya dito pala. Ito pala si Topi, oh. Ah, kakain tayo. Kakainin na kita. Alam ko gutom ka na. Eh, Topi! Esh! Takbo siya eh. Kakainin ko muna. Alam kong gutom na gutom na yon. Malikot na eh. Gutom na gutom na si Topi. Kain niyo. Gutom na gutom na si Topi. Buksan natin to. Yun. Topi! Topi! Dito na pala sa likod ko. Gutom na gutom siya. Oh. Eh, eh, Benny, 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 Benny. Ikot eh, oh. Gutom na gutom na siya, eh. Oh. Eh. Ah, kain ka. Oh. Kain to. <laughs> Gutom na gutom eh. Bon appetit, Topi! Nagpapalit naman ako ngayon ng linsola. Dahil darating na yung amo ko eh. Every one week, nagpapalit ako ng linsola dito. Dahil ang amo ko nasa Roma. Binibisita yung anak niya. Doon kasi nag-aaral ang anak niya sa Roma. Ito yung mga gamit ko. Eh, tumain na naman si Topi. No? Topi, tumain na naman. Ay. Paano guys, mamaya na lang. Lilinisin ko muna yung tayo ni Topi. Yun. Ito yung kwarto ng anak niya. Itong papalitan natin linsola. O, sa Lunes na. Sa Lunes na lang tayong palit. Para maganda. Nalaglag pa. Part na naman. Nakakatamad na. Joke lang. Ay. Sa Lunes na lang tayo magpapalit ng linsola. Para alam niya. Nasa Roma kasi yun eh. Sa Lunes pa ang dating. Hindi ako napapagod sa trabaho ito. Kahit panay utos ng mga lalaki. General cleaning ngayon ako sa ano, sa kusina. Linisin natin maayos. Tatanggalin na natin mga gamit doon. Para malinis. Linisin natin maayos. Saglit lang. Wala, linsola. Tapos lalagay lang. Ayun na, tapos na. O, di ba? Gusto mo matupad ang pangarap mo, huwag mamili ng trabaho. Di ba? O, ayan, pag yan lang. Mamaya tapos na. O, di ba? Napakaluwan. Handa, paikot-ikot. Parang nang, tapos unan. Dahil natin, dahil lang natin ng konti. Ng unan. Tapos na. O, di ba? Tapos, ganun lang. O, napakadali. O, tapos ito unan dito. M at L. Maria Leticia, pangalan niya. O, di ba? Pero, dalawang buwan na ako dito. Hindi ko man lang nadidinig yung tawag ng anak niya sa papa niya na papa. Hindi ko nadidinig na tumawag ng papa. Ewan ko kung bakit. Hindi ko lang alam. Bo, <laughs> tapos na. Oh, ang kadali oh. Tapos na oh. Ito, nalinis, nalinis ko na rin to. Tsaka ito, na, kahapon. Hindi ko na lang binidyohan. Ito naman, mga pajama niya. Pantulog. Ito lang ang trabaho dito. Pag hindi ka masipag, wala mangyayari. Tapos na. Aspira pulvery ko lang. Tapos, lalabahan ko lang. Tapos na. Ay naman lahat na, na pulvery ko na kahapon yun eh. Tanggal ko ng galbok niya lahat. Kaya, labahan ko na lang. Three times a day ako mag-pulvery nito. Kaya, hindi ko na pupulverin. Mga isang oras lang tayo dito sa, sa taas. Tapos sa baba na tayo.
O, di ba? Trabaho dito. Ito yung kwarto ng asawa. Dito siya natutulog. Hindi sila magkatabi. Hindi sila magkasama sa kama. Tulad ng sinabi ko, parang may something. Pero hindi naman sila magkaaway. Paayaw lang ng babae. Katabi yung lalaki malikot. Lalabhan ko muna. Dito naman tayo sa kwarto ng tatay niya. Yung kwarto ng tatay niya. Ito yung terrace. Malungkot dito lang ako. Naman hindi pupulberihin dito eh. Ayun lang, pupulberihin dito. Ito yung trabaho ko pang alauna. Pwede ko na siyang labahan ng diretso. Pero kailangan aspira polvere ko pa rin para madinig ng amo ko. Malinis naman yun, technique sa trabaho. Pag nandiyan ang amo, paanda rin ang aspira polvere. Pag wala, diretso labare. Kailangan kasi madinig niya para, para alam niya na nag-aspira polvere. Pero malinis naman eh. Kahit di na gamitan ng aspira polvere. Yun lang, oh. Tapos na. Tapos. Diba? Ito naman tayo sa banyo. Tapos na. Wala na tayong gagawin. Sa baba na naman tayo. Kasi yung kwarto hindi ginagamit ng amo eh. Yung isang kwarto. Sa Roma siya eh. Pag summer, ewan ko. Doon magkakaalamanan pag summer. Eh, basta tayo. Yung sa lalaki, hindi ko na aspira polvere. Malinis naman. Nadinig niya naman niya na nag-aspira polvere ako eh. Pero huwag na kayo maingay. <laughs> At, at least nadinig niya na ang aspira polvere. Ay, maglalaban na ako. O, kita-kits na lang tayo sa baba. Tatapusin ko muna dito sa taas. Ciao, ciao. Yun. Ay, salamat. Umalis na rin yung amo kong lalaki. Wala na mag-uutos. Mamma mia. Every five minutes. Utos. Sakit na yata niya yun eh. <laughs> Linisin ko sana itong sala. Magge-general cleaning sana ako. Inutusan naman ako inutusan. Kaya hindi ko natapos. Bahala siya. Patuwa eh. Inutusan ka na inutusan. Pati swimming pool, pinalinis sa akin. Imbis na unahin ng bahay. Ay, amo naman siya eh. Wala magagawa. Hindi ko lang nalinis ng sala. Ito sana nilinisin ko yung sala. Nilinisin ko sana lahat yan eh. Kaso wala nangyari. Inutusan ako na inutusan. Ay buhay. Buti naalala ko to. Pauwi na ako eh. Sabay mo na para bukas to yun na to. Sila nang bahala dito bukas. Maglagay. Now, ay, uwi na naman. Ubos na naman ang apat na oras sa trabaho. Mas gusto ko pang inutusan lagi ako ng lalaki para maubos yung oras ko. <laughs> Para niya magugulangan niya ako. Buti pa inuutusan ako. Para sa kanya lahat maubos ang oras ko. Sa Lunes, maglilinis ako ng swimming pool. Mapapasabak sa Lunes. Balahibo pa oh. Balahibo ng ano, unan. Tapos na. Okay na naman. Ang kahirap-hirap. six hundred. Walang kahirap-hirap. Umalis muna ako saglit dito. Pampaubos oras. Ay, mamaya pupunta ako sa binilang ko na scooter. Kasi nasira yung ano eh, preno ko. Ayun oh. Ito sira oh. Tinanggal ko na. Nasira kasi. Pero may warranty naman. Libre yung pag kinuha ko sa kanila mamaya. Isang linggo pa nantay yun eh. Ngayon lang dumating, tumawag sa akin kahapon. Mamaya pupunta ako dito pagkatapos ko dito. Dito lang naman yun eh. Five minutes lang. Pag nag-scooter ako. Alis muna ako dito ng konti. Pampaubos oras. Malapit to. Ang sikat ang araw. Wow.
Ganda ng swimming pool nila oh. Sarap mag-barbecue dito. Barbecue, tapos beer. Oh, sarap. Tapos muna ng konti. Pampaubos oras. Madumi na eh. Para bukas pagdating ng amo kong babae, malinis. Yung bahay naman nila oh, sobrang laki. Sobrang laki ng bahay nila. Apat lang sila dito. Apat, tatlo. Yung isang anak nasa Roma, nag-aaral. Kuha akong mandarini. Gugutom ako eh. Tatalsikan pa sa mata. Mamaya. Tingnan natin kung masarap. Hirap balatan. Sobrang kapit yung balat. Hmm, mamaya, pagkakatamis. Pwede nang ilagay sa kape. Gawin asukal. Kuha pa ako sa. Ay, ay, ay. Ayan mo tayo. Parang nasa bukid. Hirap lang balatan. Sobrang kapit. Mamaya-maya konti, pauwi na tayo. twenty minutes. Pauwi na. Ang sarap. Pampatanggal gutom. Hindi ako kumain ng tanghalian eh. Ah, sarap. Ang tamis, sobra. Tara, magwalis na tayo. Maya pauwi na. Ah, tumunog na naman. Ang alarm. Walisin ko lang ito para malinis tingnan. Para pagdating ng amo, di malinis. Oh, di ba? Ito yung pampaubos sa oras ko dito. Pagtapos na ako sa loob. Petiks-petiks na lang. Para, para bawas ang oras. Stoppy! Ginagawa mo dyan? Nangapit bahay ka na naman ah. Kagala mo ah. Saan dumaan yun? Topi! Saan dumaan? <laughs> Ang gala oh. Napakagala mo, napakagala mo. Kung saan saan ka nakakarating. Saan mo sa kabila. Sa Lunes na ulit balik ko dito. Sabado, Linggo wala akong pasok dito eh. Hanggang Biyernes lang ako dito. Eh, Biyernes ngayon. Kaya sa Lunes na balik ko. Ang ganda ng daga ng basura. Timba. <laughs> Ha! Tapos din. Pahinga mo ng konti. Ah, mamaya. Laki ng bahay nila oh. Sarap na may ganitong kalaking bahay. Tapos may negosyo ka. Pahiga-higa ka na lang. Hindi mo na kailangan magtrabaho. Okay, let's go. Punta na ngayon ako sa mekaniko. Ang tawag dito? Hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Yung isa, wala. Pero dumating na raw, umorder sila eh. Kaya makukuha ko na yun. Ah, para guys, kita-kits na lang tayo doon ha. Ciao.
Yeah. Questa è la pinza. Vai al... Da, da dove ti ho mandato, hai visto?
Ah, sì.
Aspetta che controllo giusto.
Salve.
Ah, meno male, è venuto. Ciao. Ok, grazie. Ciao, ciao. Ciao. Ciao, ciao. <clears throat> Ay, salamat ako ako na. Bye guys. Ciao, ciao. See you next week. Boom.